Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mula sa dating isang oras, aabutin na lamang ng 20 minuto ang biyahe mula Clark International Airport patungong New Clark City oras na makumpleto ang ginagawang access road sa Mabalacat, Pampanga. Nag-inspeksyon kaninang umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginagawang Airport to New Clark City Access Road o ANAR. Sa kanyang talumpati, inatasan ng Pangulo ang Bases Conversion and Development Authority na tiyaking matatapos sa takdang panahon ang naturang proyekto. Ayon sa Pangulo, magbubukas ang proyekto ng mas maraming turista at pamumuhunan sa Pampanga na magpapasigla sa ekonomiya ng lalawigan. Bukod sa mas mabilis na biyahe, makatitipid din umano ang mga commuters dahil gagawing libre ang paggamit nito. Ayon sa BCDA, nasa 95.21% na ang ANAR Access Road na inaasahang makukumpleto sa Hunyo ng taong ito. Ang ANAR ay bahagi ng One Clark Development Approach ng BCDA at ng Build Better More sa ilalim ng Bagong Pilipinas.
This road is much more than just an access road. It is part of our plan to propel Clark as an alternate growth area. It is a red carpet rolled out to those who will partake in all the best things that Clark can offer. It shows the path forward of building better more, so we will never lose our competitive advantage because unlocking the full potential of Clark is a continuing task. So I ask you and the BCDA to ensure the completion of the remaining works for this 20-kilometer highway.
Lagpas 5,000 high-value targets na ang naaresto habang aabot sa 32 bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA mula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong 2022. Sa huling ulat ng PDEA, nasa kabuang 5,366 ang mga naarestong high-value target mula July 1, 2022 hanggang January 31, 2024. Mula ito sa halos 80,000 drug suspects na nasakote sa halos 60,000 operasyon na isinagawa sa loob ng nasabing panahon. Kabilang naman sa mga nasamsam ng PDEA ang nasa higit 4,000 kilo ng shabu, higit 50 kilo ng cocaine, higit 54,000 Libong piraso ng ecstasy tablets at higit 3,000 kilo ng marijuana. Samantala, 28,000 barangay na ang naitalang drug cleared habang higit 7,000 pa ang patuloy na nililinis. Iniulat din ng PDEA na nasa higit 800 drug den at isang shabu laboratory na ang nabuwag ng mga otoridad sa kaparehong panahon. Suportado ng Estados Unidos ang pagpapalakas ng edukasyon sa bansa sa pamamagitan ng U.S.-Philippines Partnership for Skills, Innovation and Lifelong Learning o UPSKILL. Ayon kay USA Deputy Assistant Administrator for East Asia and the Pacific, naglaan na ang US ng 1.6 billion pesos para sa pagpapatupad ng programa. Anila, layo nito na magkaroon ng consortium ang mga unibersidad sa Amerika, mga ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas at pribadong sektor para sa pagsusulong ng inobasyon at entrepreneurship sa mga paaralan. Kabilang sa mga inisyatibo sa ilalim ng programa ang pagsasanay ng mga guro at kawani, pagpapabuti sa curriculum at pagpapalakas ng community outreach, technology transfer at iba pa. Ipatutupad ang Upskill sa loob ng 5 taon sa tulong ng Arizona State University, Massachusetts Institute of Technology, and North Carolina Agricultural and Technical State University, Edukasyon.ph at ng Philippine Business for Education. Naniniwala naman ang CHED o ang Commission on Higher Education na makapagbibigay ng mas maraming oportunidad ang nasabing programa sa mga Pilipinong nasa kolehiyo at unibersidad. Nasungkit ng Filipino pole vaulter na si Ernest John Obiena ang kanyang kauna-unahang gold medal ngayong taon sa isinagawang World Athletics Indoor Tour Bronze Category event sa Osijek, Croatia nitong Martes. Nakapagtala si Obiena ng 5.83 meters sa kanyang unang pagtatangka na talunin si Pedro Buarto ng Portugal na may 5.73 meters at si Olen Trey Oates ng Estados Unidos na may 5.61 meters. Sinubukan ni Obiena na abutin ang 5.93 meters ngunit nabigo siya matapos ang tatlong beses na pagtatangka. Sa kabila nito, madali naman niyang nalampasan ang bar sa 5.51 meters at dalawang beses ding sumubok sa 5.73 meters. Pasok si Obiena sa Paris para sa kanyang ikalawang Olympic appearance matapos ang 2020 Tokyo Games kung saan nakapasok siya sa finals ngunit bigong nakarating sa podium. Sumali siya sa eksklusibong 6-meter club sa pole vault matapos ang kanyang tagumpay sa Bergen Jump Challenge sa Norway noong nakaraang taon.
Sa ating balita mula sa probinsya, Fort Almonte sa Bacolod, Lanao del Norte, isinusulong para maging National Cultural Treasure ng National Commission for Culture and the Arts. Ang detalye nito ay hatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Lanao del Norte ang report at libro ng Archaeological Exploration ng Fort Almonte sa bayan ng Bacolod na gagamitin para maisulong ang classification ng Fort Almonte bilang National Cultural Treasure ng National Commission for Culture and the Arts. Ang nasabing report at libro ay ginawa ng UP School of Archaeology. Batay sa report, mahigit 1,000 artifacts ang natagpuan sa mismong fort, kabilang ang mga ceramic, metal, animal bones, glass, shell, apog, plastic, tela, bato, at iba pa, na planong ilagay ng provincial government sa itinatayong museum ng probinsya.
Technically, we've been excavating, we've been exploring the site, and no gold was found. The only gold that we have there is the fort itself. That is part of the heritage of Lanao, treasure of Lanao, and that is the gold, the precious gold that we have for Lanao.
Samantala, plano rin ng provincial government na magtayo ng replika ng mismong fort at gawin itong tourist destination upang mapanatili at ma-preserve ang mismong heritage site.
First thing that we are going to do, meet with the architect office, kuhaon ang exact ang space sa area, asa gyud didto tong katong structure, and then prepare the detailed engineering para mahimo ang program of work so we will know the cost of the fort. I hope that they can do that within this year so that we can start constructing maybe by August.
We also are looking forward that the province, the municipality, will explore possible development projects in partnership with the private sector so that Fort Almonte will become a tourism site. No? So it will not only be on the area of preserving, promoting, enriching culture, but also naa pod siya mahimo unya nga economic value for the people.
Para sa mo ano isip provincial board member, very supportive kaayo sa mga kalihukan. Unsa may mga balaod na angay namo buhaton amo kining ginabuhat. Nagsabot nami karon with the DILG, amo gyud paningkamutan na madayon gyud ni o ma-implement gyud as soon as possible ang kaning atong Fort Almonte.
Ang Fort Almonte ay itinayo noong 1891 at ipinangalan kay Spanish Admiral Pedro de Almonte Verastegui na nanguna sa colonization campaign sa Mindanao at Jolo noong 1639. Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.